Hello guys! Hello, hello, hello mga kainday! Welcome back again to my channel! Ayan, kung nakikita nyo, nandito tayo ngayon sa Grill Steak House. Ayan, dito ko po kikitain yung anak-anakan ko dahil po yung nanay niya ay babalik na sa Pilipinas. Kaya ititreat ko na sila dito bago uwi kasi yan lang po yung kaya ko. <laughs> Kasi ano, wala pa tayong work kaya pakakainin ko na lang silang kaya mamaya po uli, titingnan natin kung ano po yung mapipili natin pagkain para sa kanila. Thank you so much mga kainday. Ayan guys, tayo'y papasok na para makapagpa-reserve na tayo ng upuan at sila ay nasa train na at papalapit na sila. Ito po yung entrance. Wow, ang lamig. Ayan yung beautiful view. Hindi ko lang alam kung allowed yung camera. Tignan natin. Ayan po yung kumakakain guys. Nandito tayo sa steakhouse. Ayan. Ayan po. Ayan, ito, gomenasai. Namai kakanai to ikenai desu ka? 4人。はい。大人は4人で赤ちゃんは1人。あ、はい。Ayan, ayan po yung ano guys, so kung paano lutuin guys. Oh. Ayan. Yan po niluluto. At saka ito po yun kung ilang gram po yung inyong pipiliin. Ah, hi. Nagpa-reserve na tayo ng upuan. Ayan po yung dyan po lulutuin. At saka mamaya pupunta tayo dyan. Ayan, ginaguide na tayo ng upuan natin. Ito po sa loob ng steakhouse, guys. Ay, buti na lang ano, dito tayo sa dulo. Ah, arigatou gozaimasu. Ito po yung napili, guys. Ayan. Hai, arigatou gozaimasu. はい、ちょっと、今で、向かってるので、ちょっとだけ待ってます。はい。Ayan po yung kanilang mga menu. Ayan, may cute na ano. Ayan. Ayan po yung bumungad sa atin, guys. Mamili po tayo dyan kung anong meron. Ito pang baby. Di ba pang cute na baby? Tapos, ito siguro yung mga menu nila. Ayan, dito ko sila pakakainin kasi wala tayong ibang ano. Ayan po yung mga menu nila. Diyan na lang po sila mamili. Mamaya po uli guys, pag nandito na sila. Thank you for watching. Ayan guys, kukuha na po kami ng salad. Dito tayo, nanay.
Kasama ko na po sila at kukuha na po kami ng salad. Ayan po yung salad, guys. Ayan po sa dami ng platito. At yan po yung pwede niyong pagpilian. May dessert, prutas. Ayan, kung gulaman ba yan. Anong gusto mo, nanay? Ayan, lettuce. Sige, nay, kuha lang, nay. Oh. Kasi magbibideo lang ako. Ayan po yung nanay namin, guys. Nanay yan ng anak-anakan ko, pero nanay ko na rin. Ayan. Ayan po yung mga food.
Potato ata.
Oo, potato yan, nanay. Ay, yung isa macaroni, nay. Ayan. Tapos, ayan, broccoli yan, nanay. Broccoli. Ayan po yung mga pagkain, guys. Ayan. May mais, may lettuce, may cabbage, may potato, may spaghetti.
Ito tofu. Tofu.
Tofu, nay, na may lasa. Masarap yan siya, nanay. Ayan. Uuwi na po si nanay sa Pinas. Kaya pakakainin natin siya ng masarap. Ayan po yung pwedeng ano. Ayan. Ayan po si nanay, guys. Namimili ng kanyang food. Ito si Charon. Ayan. Sige lang, nay. Ito yung mga sauce ng salad, nay. Ibukod mo, mama. Pwede pa namang bumalik mamaya, nay. Eh.
Lagyan pa ba yan?
Hindi na, ano yun, nay. Mamaya ulit, nay, pag ano.
Gulay lang ah.
May lasa na yan siya, nay. Eh.
Gulay lang ata yung
Tapos kung gusto mong kumuha pa ng iba, nay, andun yung plat eh.
ito, ano to?
Dessert yan, nanay, dessert. Lagay mo dun sa platito, nay. Ayan. Ayan, kumuha ka niyan.
Ano to? Gulaman.
Parang siyang gulaman.
Ha?
Tikman mo lang, pag nasarapan ka, ano, balik ka lang mamaya. Kasi ano yan eh, et all you can yan eh. Ayan, pineapple. Ibukod mo na platito na eh. Pwede naman ibukod. Ayan po yung ano, guys. Tapos doon po niluluto yung steak. Ayan po yung steak na in order. Ayan po yung order namin. Ayan. O, diba? Yan po yung kusina nila, guys. Ayan. Go, nanay. Yan, pasensya na at ayan lang po yung ating munting nakayanan kay nanay. Ayan. Balik na lang po kayo mamaya kung nasarapan. Ayan po yung order ng nanay.
Mamaya na lang.
Sabik ako sa nanay, guys. Kaya nakinanay. Balik na kami sa mesa. <laughs> Mamaya, nay, pag ala, nanay, ang lakas ng ulan, nay. Wala tayong payong, nanay.
Meron tayong bumili.
Ayan po yun. Dito po yung mesa namin. Ayan po yung aming angel angel. Ayan po yung anak ng kumari ko. Ayan po yung nakatalikod, yung anak-anakan ko. May apo na ako guys, kung tutusin. O, diba? Ay, waiting pa rin kami sa order namin. Mamaya po uli. Yan guys, hindi pa po dumating ang lahat, pero yan na po yung aming isa sa mga order namin. Ayan po yung para kay Palangga. Okay lang ba si Palangga na ilagay sa camera? Ayan na po yung ano, ayan na po yung iba guys na order natin. Ayan. Diyan sa kanya yan. Ayan, tinapon na. Ah, at si this. Ayan na po yung order namin. Leia, yung ano mo. Ayan. Ayan po yung order ng kumari ko. Ah, Coco des. At ito naman yung sa akin guys. Walang kamatayang manok.
Sino na yun?
Ayan.
Sino na yun?
Hi. Kunti lang yung kanin ko dahil ang daming ano. Hi, onengai shimasu. Ayan na po yung aming order. Ayan po kay nanay. Nanay, kasama ka sa camera. Hi, nanay. Ayan po yung nanay. Ayan. Ayan po yung order namin.
Ano tayo?
Ayan, kain na na. Let's go. Liwits, na anak, hi. Ayan po yung anak ng isang kumari ko. Di ba ang pogi? Apo ko na yan, apo. Ayan. Kain po tayo mga kainday.
Sana, ganyan lang.
Nagpicturan po sila, nagpicturan.
Ganyan. Ba't malinaw yung
Ayan, ayan po ang pagkain.
Ayan na.
Ayan, let's eat mga kainday. Thank you, thank you so much for the love and support. Ayan, kain na na. Ayan po ang tamago soup. Masarap. Ayan. Ayan. Thank you guys, thank you for watching. I love you all. Ayan, despedida party ni nanay. Ah, di ba? Thank you guys. I love you. Thank you for the love and support. Thank you for watching. Kainan na.